Eto na nga mga kababayan, at hindi na nga talaga mapipigilan ang pag-alingasaw ng baho at pambubudol ng bangag na administrasyon na ito. Mantakin ninyo, maging ang crime statistics mula sa PNP ay binubudol tayo dahil yan po ang ibinulgar ngayon ni Attorney Trixie Cruz Angeles na minamanipula pala itong crime statistics para mas maging mabango itong pangalan ng bangag na pangulo na ito. Panoorin natin ang kanyang pagsisiwalat. Ito po mga kababayan.
Balik tayo dun sa other fairy tales natin. Pangalawa, sa PNP, okay, aside from may dalawang major benefits na wini-withhold sila, hindi nila ibibigay for this year at sa Pasko, ay <laughs> ang pangingialam sa crime statistics. Gaya ng sinabi natin, ang utos ay pababain ang crime statistics. Take note, crime statistics ang pinabababa, <laughs> hindi po basta yung krimen. So, di ba dapat pag mababa ang krimen, mababa din ang crime statistics? Unfortunately, base dun sa impormasyon na nakuha natin sa ilang mga kaibigan natin na nasa PNP, ang sinasabi nila ay ganito po. Pag ang krimen ay halimbawa, bagansya, ililista nila o ire-report nila na illegal gambling.
O, kita nyo na. Kita nyo na ang pambubudol kung paano ginagawa, kaya pala mababa ang crime statistics ng bansa. Ginagawa pala nila na ibang kaso yung nililista nila. Ano ba itong bagansya na sinasabi ni Atty. Trixie Cruz Angeles? Ito po yung mga nahuhuli na mga nakatambay-tambay lang. Tapos pag nire-report na nila, anong nangyayari? Nagiging illegal gambling. Bakit? Bakit nagiging illegal gambling? Para po isisi na naman sa mga Duterte dahil alam naman natin na yung panahon ni Pangulong Duterte ay talagang pinayagan po yung POGO. Pero hindi po yung illegal na POGO ang pinayagan ha mga kababayan. Pakatandaan po natin yan, may pagkakaiba po yan. Tuloy natin ito.
Sa gayon, bababa yung crime statistics while at the same time, napagbibintangan nila ang dating administrasyon dahil daw nagpapasok ng POGO, natuto mag-gamble ang taong bayan. So tumataas ang crime statistics pagdating sa gambling and illegal gambling, pero yung totoo niyan ay mataas talaga ang crime statistics for other what we call index crimes. Ano yung mga index crimes? Unaliving, pag-abuso at pag-AR sa
Paggagahasa.
Pag-AR, <laughs> okay? Hold up, robberies, thefts, yung mga akyat bahay, yan po ay yung mga index crimes. So actually, tumataas at ramdam naman natin na tumataas ang crime statistics dito.
So ang ibig sabihin nito, kapag ka-hold upper, yung nahuli, ang ililista nila sa kanilang listahan ay illegal gambling. Aba, matindi itong mga hayop na to.
Napansin nyo yung una sinabi ni Atty. Trixie Cruz Angeles na may performance bonus daw yung mga pulis na iniipit nila ngayong December. Ano kaya ang ibig sabihin nito? So ang ibig bang sabihin nito ay kapag ka sinunod mo yung sinabi ng nakatataas sa'yo na sa halip na hold-upper, na robbery yung ilagay mo sa iyong report, ay ilalagay mo bilang illegal gambling, eh makukuha mo ba yung performance bonus mo? Ganun ba yon? Kaya iniipit at hindi ibinibigay yung kanilang performance bonus. So ibig sabihin, kapag ka gumawa ka ng mali, dahil nga pinalitan mo from robbery, ginawa mong illegal gambling, eh makukuha mo yung performance bonus mo. Parang ganun yung nangyayari, no? Parang iniipit nila yung kanilang performance bonus para gumawa sila ng mali. Parang may mali yata. Sa bagay, yung Chief PNP nga, ang sabi niya, hindi daw adik yung gumagamit ng kundi nag-extend lang ng oras. Sinong matinong Chief PNP ng ganyan? Grabe. Tuloy.
Pero para medyo absuelto yung administrasyon, ang utos ay hindi i-report yung mga index crimes and instead i-report po ang illegal gambling o itatago nila sa illegal gambling.
Oh my God.
Kahit daw po yung mga nahuhuli sa droga ay nire-report na illegal gambling.
Oh my God. Matinding pasabog to, guys. Sinabi din ni Atty. Trixie dito sa live na to na 1 month na daw niyang pinag-aaralan yan, mga kababayan. So, hindi naman siya basta-basta maglalabas ng ganitong mga pasabog kung talagang hindi niya napag-aralan. So, 1 month na daw na pinag-aaralan niya itong ganitong nangyayari. So, malamang sa malamang, eh, na-confirm niya na talagang ganito nga yung nangyayari. Tignan niyo itong kalokohan ng gobyernong ito para lang pagmukhain na safe yung Pilipinas sa ilalim ni Presidenteng Bangag, eh, minamanipulate nila yung mga listahan ng mga krimen. Pinapalabas nila na wala ng robbery, wala ng mga walang mga adik, walang mga magnanakaw, walang nagsasaksakan, pero lumalala ng lumalala yung illegal gambling. Kanino ipapahid yung illegal gambling? Walang iba kundi sa mga Duterte. Sila na naman, mga kababayan, ang may kasalanan.
So, sabi ni Maxi Soriano, at least wala nang patayan dahil sa drugs. Like Duterte, maraming namatay dahil sa drugs. Sir, that's not true. Kasi marami pa rin yung mga naa-unalive dahil sa droga. Pero yung mga naa-unalive ay yung mga biktima ng krimen na ito. Either yung user o yung hinold up nila para makakuha sila ng pera para bumili ng droga.
Tama.
Hindi na lang po sila naa-unalive dahil sa bala, sila na po ang nag-unalive sa sarili nila at nagbibiktima ng ibang mga tao resulta ng kanilang addiction.
Tama.
So, nagbago lang po yung crime statistics, sir.
Ngayon, bigla akong naalala na meron palang sinabi itong si Senator Bato de la Rosa sa deliberation, mga kababayan, ng budget ng PNP na tatlong beses nang nagre-request yung opisina niya sa opisina ng PNP para sa crime statistics ng ating bansa, pero wala siyang nare-receive na report galing sa kanila. So ibig sabihin, may katotohanan o malamang na may katotohanan itong sinasabi ni Attorney Trixie Cruz Angeles ngayon na pagmamanipula ng crime statistics ng ating bansa, mga kababayan. Mantakin mo, bakit hindi nagbibigay sa opisina ni Bato de la Rosa ng report yung PNP? Meron kaya silang itinatago? Baka ito na. Ito na yung dahilan, mga kababayan. Balikan natin yung pagkakasabi ni Senator Bato de la Rosa tungkol nga sa pagre-request ng kanyang opisina dito sa opisina ng PNP para sa crime statistics, pero laging walang sagot ang PNP. Ito yung video, mga kababayan.
Nung ako'y Chief PNP, Mr. President, I was an opposition senator. Senator Drilon required me to submit data. Right away, nirequire niya ako umaga. Pagkahapon, ganyan kakapal na data yung dala-dala ko dito, sinubmit ko kay Senator Drilon. Pero in my case, I don't know if the PNP is considering me as an opposition senator right now. But nakatatlong request na po ako. Nitong nakaraang buwan lamang ay sinubukan ng aking opisina na humingi ng datos sa PNP tungkol sa illegal na droga mula 2016 at ng iba pang datos patungkol sa nationwide crime statistics. Hiningi rin ng aking opisina ang datos sa bilang ng surrenderies, arrest, deaths related sa illegal na droga. Specifically, my office sent the letter request on August 19, 2024. Again, on October 17, 2024. And again, on October 22, 2024. Until now, my office was not able to receive this data. May we know from the good sponsor kung may balak ba ang PNP na mag-comply ng data request ng aking opisina, ng aking committee, ng Public Order and Dangerous Drugs?
Your Honor, I was informed that the reason why some of your communications were not outrightly given due course was because of the existence of an executive order, number 2, coming from the Department of Justice, that some information might be privileged as regards national security. Your Honor, I'm just reading here something furnished me.
But Mr.
So,
President, good sponsor, ang hiningi ko lang naman ay crime statistics. May endanger ba ang national security dito sa crime statistics na ito? Every now and then, pinapalabas ng PNP yan eh. These are official documents. These are official documents that should be available to the public.
Your Honor, I was just informed that your letters, though it might include some gray areas that would require compliance with Executive Order 2, number 2. They would comply, Your Honor. They would comply. I have good news for you. They would comply.
Well, if that is the case, I hope that the Office of the Chief PNP should also reply. Kahit na mag-reply man lang na magsabi, "Sir, we cannot do this because of the following, ganito, ganon." We are liberal enough to accept your explanation. Pero yung nakatatlong padala na ako ng letter, eh wala man lang nihaw-nihaw na para naman ako hindi former Chief PNP na para man lang binabaliwala yung committee natin na humihingi ng data, yun lang naman sa akin. Mag-comply lang sana, good sponsor.
May we know, Your Honor, kanino pong opisina pinadala yung liham na tatlo?
Of course, it's a course through the office of the Chief PNP.
Chipin. Lahat po daw ng mga sulat ay inaaksyonan ng within 5 days kasi merong batas po tayo na <coughs> 15 days maaksyonan. Pero titingnan po, wala pong, sangayon po sa Chief PNP, wala po nababasa pang liham na nakarating na tatlong sulat.
Wala. Nakatatlong liham na ako. Ha? Paano ito?
<laughs> Kasi we'll check the document tracking system, Your Honor. Kung
Paano nila may gray area kung hindi nila nakita yung letter?
Kaya nga, I'm wondering why the good sponsor stated that one of the reasons na hindi sila nakasubmit sa committee ko ng mga data because of the gray area that you've been citing. Gray area. Eh, paano nyo nalaman yung gray area kung hindi pala kayo nakatanggap ng aking letter? Di ba? Nakatatlong letter na ako eh. Tapos sabi nyo ngayon, may gray area. Tapos ngayon, sabihin naman nyo na hindi nyo natanggap sa opisina nyo. Which is which?
It was misinterpreted, Your Honor, because you were referring to consecutive letters. So nalipong na sa Bisaya. Yung ano, but <laughs> they will try to secure yung sa tracking po kung kailan, October 2024 was just of recent vintage, bago lang, November lang ngayon. Oh, so siguro matetrace na nila and then the Chief PNP agreed that ilang oras niyo po gusto mag-reply, Your Honor?
Hindi naman ako ganun ka-stricto.
Ugma, ugma.
Kahit na next week, Monday, kung kaya nila. Yun lang naman, data lang naman yun eh. Monday.
Sasagutin na po yung liham niyo next week. At kung ang suggestion ko nga, eh, bukas na kung kinakailangan. Pero payag na po kayo next week sa Lunes.
Just give them enough time. Hindi ako nagmamadali. Monday, okay na ako Monday.
Monday, Monday.
Monday.
Senator Tolentino, kahit next week na basta sagutin kaysa bukas tapos ang sagot because of Executive Order number 2, hindi ka namin pwedeng bigyan. Next week na basta may sagot.
Next week. So sasagutin na po eh. You have the assurance of the Philippine National Police.
Thank you, Mr. President, good sponsor.